Hi guys! Hi mga ka-Twinkle! Kamusta kayo everybody? So today, meron akong i-share sa inyo. Medyo hirap pa po ako magsalita dahil sa aking retainer. Ayan oh. Anyway mga ka-Twinkle, this week, uuwi po si Ate Irene sa kanilang probinsya sa Bacolod dahil si Ate Irene ay isang Ilongga at medyo matagal na rin po siya na hindi nakauwi sa kanilang province. Actually, ang paalam lang sa akin ni Ate Irene kung pwede sana kahit mga 3 to 4 days. Pero sabi ko sa kanya, dahil matagal kang hindi nakauwi ate, since pandemic pa, bago pa nag-pandemic, sabi ko sulitin mo na. Pwede ka namang magpaalam kahit mga 1 week. Kasi meron siyang aate na nakasal ng kanyang pamangkin para din makapag-bonding at makamusta niya yung ibang mga kamag-anak niya doon. Syempre, family niya. So, isi-share ko sa inyo guys, mga ka-Twinkle, ang ating mga mangyayari since wala si Ate Irene ng isang linggo. Kung ano yung mga magaganap sa atin dahil medyo mahirap at nalulungkot ako kasi hindi ako sanay talaga na wala si Ate Irene kahit na isang araw lang. Pero kakayanin natin to dahil babalik naman siya after 1 week. So let's do this! So kanina mga ka-Twinkle ay pinahatid ko si Ate Irene sa airport.
Bye! Uwi na ako. <laughs> Ay!
So kita-kita ko naman kung gaano ka-excited si Ate Irene sa pag-uwi niya sa Bacolod kasi nga medyo matagal siyang hindi nakauwi doon.
<laughs> Hi, Kuya. Thank you. Thank you, Diyos. <laughs> Thank you, ma'am. Bye-bye.
At masaya naman ako. Actually, ako pa yung nagsasabi sa kanya nung mga nakaraan na kung gusto niyang umuwi, magpaalam lang siya. Papayagan ko naman siya kasi syempre mahirap din talaga yung gano'n, yung nagtatrabaho ka sa ibang lugar. Tapos naiiwan mo yung family mo sa probinsya, di ba? Pero si Ate Irene kasi napakamasayahin na tao niyan. Kaya sigurado ako na pag-uwi niyan sa bahay nila doon, talagang magiging masaya lang ang lahat ng mga kamag-anak niya. At excited din ako para sa kanya. Sabi niya sa akin, "Mama, mamimiss ko kayo, mamimiss ko si Silvio." Nakakatuwa lang kasi si Ate Irene talagang hindi na iba ang turing ko dyan, kahit kami ng Mama Bob noon.
Parang ate ko yan, parang tita ko, parang tiyahin. <laughs> Parang tiyahin ko, pero napaka-sweet na tao niyan at mabait talaga. So anyway, ngayon mga ka-Twinkle, kanya-kanya muna kaming gawa dito sa bahay. So ako yung mag-aayos ng ibang mga gamit ko kapag ka may work ako. Sila Joseph, sila Non, yan, ibang pinsan ko, hati-hati kami sa paggawa ng gawaing bahay, sa paglilinis, at syempre sa pagluluto ako din. Sa pag-aalaga, syempre kay Baby Love Love, kay Silvio. Hi! So, since wala si Ate Irene ngayon, first day niyang wala, ako muna nagpe-prepare ng breakfast namin. Si Joseph muna kay Silvio, then si Nonrev naman ang naglalaba. Makamiss din si Ate Irene talaga, no? So, ayan mga ka-Twinkle, oh, gustong-gusto ni Silvio na kasama sa pagluluto. Good morning, Baby Love Love kong mahal. Hi! Hi! Saan niluluto ni Mama? Wala si Ate Irene. Mimiss mo si Turangrang. Mimiss mo si Ate Irene. <laughs> Hi guys! So ngayon nagpe-prepare tayo ng mga gagamitin ko para sa ASAP. Dahil ilang araw wala si ate at kasama niya ang family niya sa Bacolod, nag-e-enjoy doon. Tayo muna ang maghahanda ng mga kailangan natin. So ito yung ibang mga damit na kailangan kong dalhin. Yung iba nandito pa. Hinahanap ko yung ibang lalagyan ng mga sapatos ko. Hindi ko alam kung saan nailagay ni Ate Irene. Tatanong ko muna siya. <laughs> Hindi ko mahanap. Kulang-kulang lalagyan dito. <laughs> Hi! Silvio. Ay, very good ang bulilit mo. Nagahayo. Hi! Galing naman. Nagka-clap ng baby love. Pati yung clap, clap. Clap, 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 clap. Clap your hands. Clap your hands. Clap your hands. Hi guys! Good morning ulit! So ngayon meron akong work. At dahil wala pa si Ate Irene, ako muna ang magpe-prepare ng aking babaunin na pagkain para sa trabaho ko ngayon. Madalas kasi mga ka-Twinkle, gusto ko talaga na meron akong baon na pagkain sa trabaho kasi minsan, kagaya ngayon, inaabot ako ng gabi, alis ako ng umaga. So, medyo mahaba-haba talaga yung time sa work ko. Kaysa naman, di ba, parang lagi akong magpapabili ng pagkain sa labas, masyado rin magastos yun. Pero ang kape guys, hindi ko talaga matitiis. Lagi akong bumibili ng kape. <laughs> Simple lang to at mabilis lang. Kaya ito yung gusto kong ano. Hi, Silvio! Yan, meron ako ditong sausage, meron ako ditong pork giniling na meron na ring timpla. May mga carrots to, tsaka singkamas. Then, ang gagamitin ko ngayon ay hindi white rice, quinoa. Para hindi masyadong mabigat sa tiyan.
Okay na, Beb. Ito na ang aking quinoa na baon, mga ka-twinkle. May sausage, may mushroom, may pork giniling yan. Sarap! So guys, ito na mga ka-twinkle. Ito na yung mga pin-prepare ko ngayon. Meron ako ditong strawberry. Kasi minsan talaga gusto ko, parang ang dalas ko naghahanap ng medyo maasim para hindi ako lagi nagugutom. Iniluto ko, then may egg din. Meron akong wasabi na almond. Tapos meron akong pepero. May mga skyflakes din ako para if ever na biglang magutom sa studio, pwede akong magbaon ito sa loob. Yan. So pwede na akong umalis mga ka-twinkle. Ready na ako sa aking work. Nakakamiss na si Ate Irene, mga ka-twinkle. In fairness kay Ate Irene. Pero nag-enjoy naman siya dun sa Bacolod. Baka nga may boyfriend na yun dun eh. Malay mo. Ate Irene! Totoo! <laughs> Sinong tulala na inaantok? Bilyar-bilyar lang sila, oh. Mga ka-twinkle, oh. Break time yarn? Break time sa paglilinis, eh. <laughs> At dahil wala si Ate Irene ngayon, mga ka-twinkle, ako muna mag-aayos ng aming pantry. Ayan, medyo ayusin ko lang kasi medyo magulo na. Ang galing-galing naman ng baby ko. Yay! Clap, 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 clap. Clap, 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 clap. Wala, wala, wala. Oh. Galing. <laughs> Alam niya rin, oh. <laughs> Alam niya rin. <laughs> Katatapos lang namin paliguan si Sylvia. Ayan na ang aking baby love, love na mahal. Fresh. Ay, pogi naman ng bulilit. Ang bagong-bagong ligo kaya ta ah. <laughs> Lalamunan mo, masasaktan eh. <laughs> Amen. Ay, nag-amen siya. Ang galing naman ng baby love. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Amen. Yay! Amen.
Hi, hi. Hi, Teacher Rachel. Wow! Sarap naman ng breakfast ng baby namin. Kiss mo, mama, mama. Love you. Hi. Ay, hi, show. Hi. Hi, my baby love! Ilang araw na lang uuwi na si Ate Irene. Yay! Katatapos lang namin sa ASAP, mga katwinkle. Hawak mo na naman yung coke ni Ate Tess. Di naman sa'yo yan eh. Ay! Miss mo na si Ate Irene? Sylvia? Sa'yo mo, Ate Irene, uwi ka na. Ako na magluluto for you. <laughs> Sabi mo, madali. Ay, borong gusto sabihin ah. Ay, kita niyo yung sarili niyo, oh. Pogi naman, oh. Nag-exercise ata si Sylvia. Exercise ka ba, Bulili? Nag-exercise ka? <laughs> Welcome home! <laughs> Ate Irene! Welcome home to Rangra. Ay! <laughs> Sino yan? Ay, si Ate Irene?
Uy! Welcome home!
Silvio! Silvio!
Wish!
Silvio!
Wish!
<laughs>
Andyan na si Turang! Andyan na si Turang!
Nakauwi na si Ate Irene, mga katwinkle! Na-miss namin ang isa't isa, guys. Ngayon, na-realize ko na ang hirap pala talaga na mawala ang kasambahay natin na kahit ilang araw lang, lalo kung malapit sila sa puso natin. Thank you mga katwinkle sa pagsama sa akin sa No Yaya for a Week. So magkita-kita tayo ulit next time dito lang sa Love Angeline Quinto YouTube channel. Thank you very much sa inyo mga katwinkle and we love you. God bless you everybody. Bye-bye!